Hello guys, good afternoon. Time check here in Texas, alas 4:10 ng tanghali, ng hapon pala. Ayan. Kasi nakita ko yung talong ko. Na-stress sila sa init kaya nagdilig ako ngayon. Magdilig na lang ako ng aking mga tanim. Eh, hindi ko pala na-on yung ano. Kailangan i-on yung tubig. Naka-on naman pala. Bakit walang, bakit hindi? Na-on ko na pala doon. Pero walang, ano bang nangyari? Bakit walang tubig? Kailangan kong ibaba yung hose. Kasi nakataas siya eh. Yan. Green na green dito. Kasi, ano, yung pa-summer na siya, yung mga damo nagiging green. Ayan. Pero nung spring, green talaga. Ayan, ano na yung tubig. Minsan kasi yung pressure ng tubig sa hose, hindi siya mahina. Kaya binaba ko yung hose doon. Ang talong ko, stress na stress sila kasi nainitan. Ayan yung kamatis ko. Ang daming dahon. Tapos, lumaki itong kamatis ko pero hindi, wala pang bunga, namulaklak pa lang. Kasi nakita ko kasi yung ano, dahon nila. Alam mo yung dahon na ganito, nai-stress sila. Kaya kailangan mong diligan yung talong pag ganito na yung dahon nila na yung parang nalulusay. Kailangan mong diligan. Magdilig na lang ako. Yung kamote ko pala, hinayaan ko na kasi yung kamote naman nakasurvive ng mainit na mainit. Yung tanim ko doon sa ano, greenhouse, doon sa may yung flatbed. Tinaniman ko ng kamote. Ito madali lang, ang talong kasi madali lang, kailangan nila ng tubig. Saka dito, dry yung lupa nila dito. Yung lupa dito, madaling mag-dry.
Kapag ano, summer, kaya kailangan mong diligan. Dito may bunga yung okra ko. Kaso lang, na unsa na sa Tagalog ng naungan, oy, naungan siya sa among kuan kamatis, sa aking tanim na kamatis. Kaya ayan, dalawa lang. Pang ano ko lang yan, pang next year na seedling itong dalawang okra na yan. Isip ko yan next year, by next year. May bunga itong kamatis ko. Itong klaseng kamatis, eh, mabunga siya. Sana ba yung bunga? Saka nakatago. Marami siyang bulaklak at ayan. Hindi mo makita. May maraming bunga din sa ano. Kasi marami ding dahon kaya ayun oh, yung bunga. Ayan, may bunga. Malalaki itong kamatis na to. Bilog na malaki. Yun ang isa naman eh kulot yung dahon. Yung bunga niya yung parang para haba. Ay, ito. Ano no? <laughs> Pinuprune ko ito kasi dami niyang katulad dito eh. Kailangan mong i-prune. Yan. Yan, tanggalin. Para yung hindi siya nagsanga-sanga. Ito. Ayan. Kailangan i-prune. Tagal nitong nagbunga. Siguro pag namunga ito, i-harvest mo yung isang, hindi katulad sa Pinas na magtanim ka ng kamatis, kapag nagluto ka, magkuha ka lang doon sa garden. Dito kasi parang i-harvest mo one time. Kasi namunga sila one time. Tapos kailangan mong i-harvest ng one time din. Yan na lang, ilagay na lang sa ref pag mag-harvest na. Ito, ang daming dahon. Makulot itong kamatis na to. Kulot ang dahon niya. Itong talong ko na stress. Pag mahangin, na ganitong ano, na yung mahangin, at saka mainit, yung dahon ng talong ay na-stress sila. Plus meron pang ano doon, oh, yung grasshopper. Kailangan ko yung tanggalin yung grasshopper na yan kasi kakainin niya yung bulaklak ng Talong. Ay, lumipad. Hayaan mo na yung manok ang magkain ng grasshopper. Kaya mayroon kaming manok para yung manok ang kakainin nila yung grasshopper. Kunin ko muna. Kasi parang na-stress ito. Yan pala eh, meron akong nilagay diyan na ano, orange yan. Kasi orange yan na seedling. Tinago ko dyan kasi mainit. Tama na yan. Dito muna ako sa ano, itong tanim kong, tinanggal ko na pala yung ano, yung pipino dito, yung cucumber. Kasi maraming dahon, konti lang bunga, kaya tinanggal ko yung cucumber dito. Pinalitan ko ng kamote. Yan, dito ko tinanim yung kamote. Yan. Kasi pag cucumber, ako lang nagkain. Yung asawa ko at anak. Ayaw nila. Ayaw nilang cucumber. Kumakain sila pero yung pickles na mabili mo doon sa ano, sa Walmart. Kaya maraming ano, yung itanim ko, yung kakainin talaga namin. Hindi lang yung ako lang kakain. Tapos mahilig sila dito sa french fries na kamote. Kaya naisipan ko na ang itanim ko dito, kamote na lang. Kasi yung kamote 3 months lang. Tinanim ko ngayon, July. Halimbawa ito July. July, August, September, ma-harvest mo na. Kasi pag maabutan pa ng November, medyo malamig na. Yung kamote mamamatay rin. Kaya tamang-tama ito. Alagaan na lang yung alagaan mabuti para madali siyang mangunod. Sa ano ba yan? Sa Tagalog yung mangunod. <laughs> Ay, nakakatuwa naman yung buhay ko. Kasi kung kailan tumanda, hindi marunong ako magsalita ng Tagalog. Nahirapan ako sa Tagalog. Mas nahirapan ako sa English. O sige guys, hanggang dito na lang video ko. Salamat!